Padaan na ako.
Par, akin na yung twenty-nine ko dyan.
Ay, ito na.
Ano? Akin na.
Oh, tangina mo. Yo, pagpasensyahan nyo na lang yan.
Ay, putang ina mo!
Oh, oh, putang ina mo ah. Inyo, yung yabang ninyo ah. Gang! Putang ina mo, gang. Nandiyan ka pala, gang.
Gang, tignan mo muna, gang. O, yan o.
Eh, putang ina. Postura mo pala.
Ay, oo nga pala.
Pinakamaangas, pinakamagiting, pinakamay tira, pinakamatiro, pinakamabisa, pin
Bang! Tang ina mo, gang, ang angas.
Gang, nabalitaan ko na binanatan ka din naman dito, gang. Putang ina, sino ba yung mga yan, gang?
Hindi ko kilala.
<laughs> Itatawagin ako, gang.
Gusto... Ayan ang tawagin mo na.
Gang!
Slam, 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 slam.
Bang! Tang ina mo, kamusta?
Gang!
Yon, sana walang mambanat sa akin ngayon. Tangin, papauwi na ako eh. Woo! Ano kaya to? Uy! Oh, ina mo, ano kaya yan man? Ah. Oh. Yeah, padaan ako, ya.
Uy, huwag mo kong hawak. Huwag ina mo, huwag mo kong hawakan. Never akong hawakan ng ibang tao.
Tangina mo yan, sino ka ba? Para ano? Padaan na ako.
Par, akin na yung twenty-nine ko dyan.
Yan, nakikiusap ako, ya. Nakikiusap yung tao. Nang banatan, uuwi, oh.
Ayusin mo, huwag mo na ako.
Bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo.
Inawakan ako.
Aya.
Gago, di ka ata kilala kung sino nga eh. Kung sino ka eh.
Ay, ito na.
Ano? Akin na.
Oh, tangina mo. Yo, pagpasensyahan nyo na lang yan.
Akin na, pasalamat yan. Nahulog yung piso, twenty-eight na lang to.
Tangina. Ya, padaan lang ako, ya. Gusto ko umuwi.
Batuhin kita ng barya sa mukha eh.
Masakit yun, ya.
Dumaan, huwag ka dito dumaan.
Well, bigyan mo na, Well. Bigyan mo na, Well. Kanina pa yan eh.
Hawakan mo to.
Yo.
Bigyan mo na yan, Well.
Nakikiusap na yung tao.
Crab, crab, crab.
Ano yan? Uy, ano yan? Ano yan?
Crab.
Kurap ang buta.
Ay, putang ina.
Oh, putang ina mo ah. Tutumba pa kasi. Tangina ninyo, wala namang pinapalag yung tao dito eh.
Doon ka na. Doon ka na. Makulit ka rin kasi.
Tang...
Makulit ka eh.
Ano? Tangina.
Alis na! Alis na!
Tangina, yabang nyo. Abangan nyo ako.
Apiran tayo.
Tangina ninyo, yung yabang ninyo ah. Gang! Oh, ina mo, gang. Nandiyan ka pala, gang.
Gang, tignan mo muna, gang. O, yan o.
Eh, tangina, gang.
Gang!
Binanatan ako, gang.
Narinig ko, gang, na inaalipusta ka na naman ng mga... Ano ba yan? Ano, sino ba yan mga yan?
Hindi ko nga alam kung ayun, gang. Ang dami nila, oh.
Hoy, mga bobo! Oh, di ba?
Oh, gang, kamusta pala, gang? Kamusta ka na? Long time no see.
Gang! Gang, na-miss kita, gang. Gago ka, gang.
Ikaw ang na-miss ko. Lagi ko binabanatan.
Basta, gang. Gang.
Gang, wait lang, gang. Yung postura mo pala.
Ay, oo nga pala, dito tayo, gang.
Putang ina mo, kinalimutan mo na yung postura mo.
Saka sa pinakamaangas, pinakamagiting, pinakamay tira, pinakamatiro, pinakamabisa, pin
Bang! Tang ina mo, gang, ang angas.
Gang! Nabalitaan ko na binanatan ka din naman dito, gang. Putang ina, sino ba yung mga yan, gang?
Hindi ko kilala. Gusto ko umuwi, gang eh. Hinahanap na ako ni mama kanina pa.
<laughs> Tapos sinarangan ka, gang.
Hinarangan ako. Inano ko lang yung dam...
Eh di, hindi, hindi marami sila eh.
Yung da... Ha?
Ibig sabihin, may tatawagin ako, gang.
Ayan ang tawagin mo na.
Gang!
Slam, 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 slam.
Bang! Tang ina mo, kamusta?
Gang!
Uy, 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 wag, wag, wag dito.
Gago, gago, gang, gang, dito, gang. Gang!
Gang. Binanata na naman.
Eh, putang ina gang, baka, baka iba na kayo mga...
Gang, lagi na lang ako binabanatan, gang.
Nice to meet you again, man!
Hindi, gang, ito gang ha. Tatanungin ko lang siya, gang, kung may dala siya, gang. Halika dito, gang. Tabi ka, gang.
Tumabi ka, tumabi ka.
Gang, may dala ka ba, gang?
Makasasayang ball mo eh.
Hindi ako nakapagdala man, hindi ko alam na magtatagpo tayong tatlo ulit.
Ay, booking. Ano?
Hindi ako nakapagdala, pasensya.
Tang ina, bobo mo naman, gang. Pero okay lang yan. Tara, lusubin na natin sila, gang.
Tara, gang.
Ano ba? Ah! Uy, putang ina, ang dami man! Uy, gang!
Gang, lapit ka, gang.
Ito, ito, ito.
Hoy.
Ano yun?
Sino ka? Ikaw ba?
Oh, pa pao ka to.
Anong pangalan na ito?
Parang ang laking tao mo kung mag magsusugod-sugod ka dito ah.
Ay, man, come on, phone!
Oh.
Uy, gago, may isa pa.
Come on, phone, man!
Hey! Panis ka man!
Try me, make try me!
Uy, ang ano mo, hindi mo naman sinabi na malalaki itong mga to.
Tangina mo, alam mo naman lagi yung nababanat sa atin eh. Alam mo na.
Uy, gago, umiiyak.
Tangina mo, naiyak.
Ang ina niyo, inaway niyo yung ganggang ko.
Yo, siguro mo pa, gang. Siguro mo pa.
Uy, may nalaman ako sa'yo ah.
Ano yun?
Binanatan mo daw yung tropa ko?
Tropa niya ba yun?
Mm, ano? Ano?
No. Ano?
Sabay mo eh.
Binanatan mo?
Alam mo ginawa niya, hinawakan niya ako. Sige, hawakan mo ako. Ayun ang huwag niyong gagawin.
Oh! Tangina mo.
Sabi mo kasi dapat di mo sinabi yun.
Putang ina, ikaw nga.
Ikaw nga, try mo nga lang.
Try mo nga.
Kumapo!
Oh.
Sig suma eh, eh, hawakan ka, hawakan kita.
Wow, wow, wow!
Oh.
Sumapa ka. Hindi ko maabot.
Putang ina mo. Tangina na.
O ako, dalawa kami.
Oh, wait
Tangina
Sige, dalawa.
lang, wait lang, wait lang.
mo pa.
Ako, sige.
Eto, gang, gang, dalawa to, gang. Ewan ko, hindi tama-tama to.
Baka man na!
Ewan, gang.
Okay, okay, okay. Usog lang ako lang, ha. Oh, yan.
Salbukan!
Uy.
Salbukan mo, tanding!
Uwi na, uwi na, uwi na.
Uwi, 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 uwi.
Uwi, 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 uwi.
Akin na yung sumpak.
Putang ina mo!
Sumpak, sumpak.
Sige mo, sige mo, sige mo!
Tara! Hindi ako takot!
Ano, ano?
Ano?
Gago mo ang loob yan! Susubukan mo lang, gang!
Oh, salo.
Soyas yan!
Salo, salo.
Sasaluhin, no?
Fuck you, man!
Ano?
Hey!
Di gago, huwag niyo pinabakyuhan yun! Ibang depress yan, depress yung tao na yan!
Tang ina mo, ka umiyak. Bobo ka, ka umiyak. Mag... Halata kang paning.
Basta pinabakyuhan nyo!
Iyakin pala yan eh.
Ba't kasi nandito ka, may problema ka pala?
Sasapakin ko yun ng galmo dito.
Oh.
Ano? Ano?
Kanina pa to!
Ano naman ano?
Oh, ano, ano, oh, oh, ayun, susugod na.
Kanina pa to! Tangina mo!
Oh, ano?
Pupulutan na kita, boy!
Gang, may sabihin ako, gang. Gang, kakalabitin ko. Sundan mo.
Sige man.
Oh!
Wala.
Tang ina mo.
Ano, sama pa kaya? Sama pa kaya?
Sama kaya? Sama kaya?
Diyan ka lang.
Ha?
Gang, tulungan mo ako, gang.
Tang ina mo, bahala ka dyan. Tumakbo ka na, balik.
Tangina mo, wala akong bawi!
Putang ina mo. Nalaglag pa yun ay. Late lang yan. Tang ina mo. Di pwede. Ito, hawakan mo.
Gang.
Hawakan mo. Ililigtas kita.
Wait lang, gang.
Hindi ka namin iiwan.
Binalikan mo talaga ako, gang.
Ililigtas kita, bobo ka.
Hindi ka namin iiwan.
Kaya nga eh. Sige.
Ikaw nang bahala dyan, gang gang.
Ba't hawakan mo to? Hindi. Putang ina mo. Anong problema mo?
Ilang ka.
Tara, tara.
Tang ina mo.
Hindi mo nang bawi!